Magandang gabi po sa inyong lahat mga ma'am sir Unting ang bala lang po ha Habang wala kayong ginagawa At least may May, may i-share mo lang ako sa inyo ha Magbibigay lang kami ng mga tips Ako, ako nga pala si police staff sergeant Para yun lang pa sa police Magbibigay lang po kami ng mga tips sa inyo Kasama ng kabady ko ah, uh, Ganito po yan Kasi marami pong modus kayo na uh, nagsilipan ha Kaya ang ginagawa namin sa mga bus check po namin lahat yan Magbibigay lang po kami ng mga tips Bago po kayo sumakay sa ganito, mga pampublikong sasakyan, bus, tsaka jeep, dapat isecure is din po lagi yung mga gamit nyo. Ulang-ulang titignan nyo lagi yung mga cellphone, pera, bag. Tsaka yung mga importante bagay na meron kayo. I-check nyo po lagi yan. Kasi kung minsan, yung mga pasahero din, sila din mismo yung mga ano dyan, yung gagawa lang hindi maganda. Alam nyo na po siguro yan. Hello. Hindi ko po sinabi yung katabi nyo, yung eh, gagawa lang ano, ha? masama ha. Ang saka lang, maging aware tayo. Iwasan nyo po yung tinatawag na ano Yung Bakit ipag-usap tayo sa mga taong hindi nyo kakilala Kasi kung minsan Yung mga taong yan eh, hindi natin alam Na kumbaga nakuha na, nakuha, nakuha nila yung loob natin Nakuha natin yung loob nila Ganon Kasi pagkatapos nun Hindi nyo alam na biktima na pala kayo Halos kadalasan ganyan yung mga modus dito Yung kukuha nyo yung loob mo Magkipagkaibigan Hindi nyo alam na biktima na pala kayo Pangalawa po yung mga kadalasan na modus dito, dito, yung tinatawag na laglag barya o di kaya uh, yung sasabuyan ka ng etchap mga ganon tapos ano ba dadaan ka dito sasabihin sa'yo ng tao na ay ate kuya nalaglag po yung barya nyo Eh, ikaw syempre iniisip mo pera mo yun yuyuko ka hindi mo alam sinusundan ka na nung nasa likod mo na biktima ka na pala nakuha na yung gamit mo cellphone wallet yan po kadalasan ng mga ano dito ha kaya mag ingat po tayo iwasan nyo po yung mga ganon na ang pinakano dyan, umiwas tayo sa mga tao hindi natin kakilala. Huwag na huwag po tayo mag usap Yun po, para safe tayo. Hindi ko po sinabi maging suplado, suplado kayo. Sa akin lang para makaiwas tayo. Yun lang po. Pasensya na sa bala. Thank you. Kuya, thank you. Thank you, thank you.